Usod po, usod, usod. Huwag po kayo magdikit-dikit.
Si Nanay, sis.
Picture-picture, ang buong team po ni Governor at ni Vice
Okay, ready po. 1, 2. Tingin po, tingin po.
Antipona po tayo. Opo. Nakaapat na barangays po dito kahapon. Yung 15 po ay ngayong araw na ito.
Okay.
Nasa pangatlo pa lang po kami, no? So, kaya po, pipilitin po natin matapos ito agad para bayan po ng Bocaue ay natulungan po ng Provincial Government of Bulacan sa pamamagitan po ng
Okay na po.
Salamat po sa inyo. Muna tayo. Salamat po, thank you. Ingat po kayo. Ingat, ingat po.
Chinika ko pa, nanachika ko pa.
Thank you po.
Chika pa.
Hindi ka pala namin kasama, hindi ka namin kasama.
Dito po ako naka-assign.
Cluster eh. Si DY, ito, si Marky.
Cluster po.
Kasi pag hindi po ganun, hindi ako. Ano po? Apat na barangay. Apat na barangay.
Okay, mga kapatid, iaayos lang po natin yung maiiwan na po sa atin dito. Ano po. Muli po palakpakan po natin ang ating Vice Governor Willie C. Alvarado at ang ating Governor Daniel R. Fernando. Kasama po si Boss Rowena Joson Johnson. Mga kapatid, gaya ng binanggit ko kanina, binanggit na rin po nila Gov at Vice Gov. Iiwanan po kay Kapitan. Bahala na po kayo sa buhay niyo, malalaki na kayo. Okay, so lilipat po kasi kami sa kabilang barangay. Okay, so ano lang yun sis? Kailangan lang po may kaayusan kasi tiyak naman lahat magkakaroon. Basta may stub.